Hey guys ito yung papunta namin sa room namin paputik putik slide ayan pababa kami sa classroom namin time check 7.15 so dalikado masyado putik putik masyado so yung mga estudyante ko pababa na bago lang kami tapos ng flag ceremony si umulan bumagyo tapos uma, uma, um, pa grabe ka putik putik ah! ako mas <laughs> <Sir>! light <laughs> dahan dahan naga mas light kayo Ayan. i video natin para may mag donate ng kalsada gusto nyo ng kalsada? opo okay. oh, sir okay. video natin nguro pa yung mga wata po Grabe. So, bibilas Pagbaba na kami. Ha? So, yan. Ito siya kalapok. Ang among patog school. Mas so, dito sa taas, dito may among, dito ang among court. Dito may nag-flag ceremony. Tapos nag-aambon pa karon. Madali lang may kay. Mas dali sa baba ang classroom. Oh. Hindi yan siya bahay ha, classroom yan. Grade 6 na classroom. So yan, putik -putik. Dito na room. Grade 5, may classroom. Grade 2, tapos grade 3, grade 4 dito grade 6 parang bahay no so, wag ipasok ang chanela sa kayo magputik ang classroom sige na pasok na ka Nagambon ambon maghanap ng bato sige na Ta'udu billahi minas syaitanir wajib Bismillahirrahmanirrahim الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ مَالِكِ يَوْمِ الدِّينِ إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ اهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ É que eu